Tao sa buhay eh. Sino ba mag-aakala na ang basurero pwede maging mayor ng Maynila? Kaya kahit mahirap, Diyos natin, may awa ang Diyos. May awa ang Diyos. Kaya ipararamdam natin sa tao na may gobyerno pa rin silang masasandalan. Ngayon, special shout out, taas ang kamay ng mga senior citizen. Dami-dami. Oh, yung pinangako ko, nakahanap na ako ng pera, 300 million. 300 million. Sa October 7, magsisimula na July, August, September. Malinganta. Mil 5. Mag-uumpisa sa District 1 at 2. October 9, 3, and 4. October 10, 5, and 6. Natabi ko na yung pera na para sa ating mga allowance ng senior citizen. Tapos, susunod, yung utang natin sa teacher. Kung may kilala kayong teacher, kagagaling ko lang ako ng City Hall, nagpipirma ako. Hopefully, matapos by Monday. Ang utang naman sa kanila ng gobyerno, pati nung lagi, puro nakaraan to, puro nakaraan. Oh, kaya nga, steady ka lang. <laughs> Nagkukwenta na nga ako eh. Eh, nakahanap na rin ako ng pera, pero hindi ko naman maibibigay yung Abril, Mayo, Hunyo. Although hindi pa naman ako mayor noon, pero okay lang. Katulad ng utang sa inyo, mga senior, may utang ko sa inyo 3,000, di ba? Oh, pero ano lang, ipapiyait-piyait natin. Basta for the meantime, i-update-update ko naman kayo. Oh, yung mga teacher, tatanggap yan ng Abril. Oh, hindi ko lang maibibigay yung Mayo sa Hunyo. Pero Abril, by next week, pupunta na yun sa kanilang mga ATM. Okay? So, unti-unti, makakatawid tayo. Ito, kakaiba ito. Kasi gusto ko, huwag na kayong pumunta sa City Hall. Kami na ang pupunta sa inyo. Ang masarap lang, marami akong katulong sa District 1. O, andyan, si Doktora Irma Alfonso. O, Jesus Tagapardo. O, eto, matigas pa. Matigas pa ang tungkod. Eric Villanueva. Junior Ibay.
Yung anak ko, mamaya pagpasok sa eskwela, nag-aaral yun eh. Oh, mamaya darating din dito si Joaquin. Oh. So magtutulong-tulong kami kasama ang ating Vice Mayor para mabilis. Saglit lang naman to. Alam niyo naman lagi pag sa atin, ano, di ba? So mga nanay, tatay ko, mga batang Maynila, ito ang Kaagapay Program na nilusad natin, na inisip natin. Ngayon, yung mga sumulat naman sa akin pa, ay tutugunan ko pa rin. Hanggat kaya, ay mag-alala, hanggat may mapipiga ako sa bimpo. Oh, sasahurin ko lahat yan. Oh, ito na ang ospital natin. Oh, sino ang may maraming minahal? Taas ang kamay. Baka barado na puso nyo. Meron na tayong angiogram. Angiogram procedure, pinakamahal yan. Pag may tama ka, susunod, angioplasty. Mas mahal, milyon-milyon. Nagsimula na tayo sa angiogram, walang bayad. Average yan, 50 to 80,000. Zero, walang babayaran. Pag natuto na yung mga doktor natin, dediretso na tayo sa angioplasty para lagyan ng barbula ang mga puso niyong barado. Yun, average ng 500,000 to 1 million yung operasyon na yun. Pero wala kayong babayaran. Okay? Yan yung mga ibinili kong makina nung araw pa na hindi ginamit. O sino gusto ng MRI machine? O, MRI kayo sa Ospital ng Maynila. CT scan machine. Nandiyan dyan. Baka lang kasi hindi alam ng tao na nandyan yung mga makina na yan. O, kaya ang mamahal magpa-MRI, CT scan. O, yung sa, ano, sa mga babae, mammogram. Anyway, nandiyan dyan po yung mga makina na yan. Pwede nyo nang gamitin. So ngayon, gusto ko lang kayong inform. Pag halimbawa, may kamag-anak, kakilala, kaibigan, nangailangan, alam niyo na meron tayong mga ganong makina. Lalong-lalo na yung angiogram. Saka susunod, angioplasty. Kasi, ano yun, delikado yun dahil sa puso yun. Eh sa bawat, di baling gumastos ako ng milyon sa isang tao, basta mabuhay lang siya. Mahal, pero walang halaga, walang katumbas na halaga ang buhay ng isang tao. Tama, mali? Kaya kahit tayo hirap na hirap sa pera, huwag kayo mag-alala, makakaraos tayo, makakatawid tayo. Ha? Pumanatag kayo, may gobyerno na sa lungsod ng Maynila.
So muli, umpisa na natin. Magtotong na ako. Kanina pa ako pakara ng pakara. Dahil para sa inyo talaga to. Ito ay maliit namin kaparaanan maiparamdam sa inyo na sa oras ng pangangailangan, merong tenga ang gobyerno. Handang makinig at handang umaksyon. Okay. I love you! Magandang araw, pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first. Thank you. Let's start.
Maraming maraming salamat po, Yorme Isko. At paalala lamang po, mga nanay at tatay ko, pakidala na po yung mga gamit po ninyo pag kayo na po ang tatayo, ha?
Ingat po kayo pag po kayo. Kanino po yung bag? Opo, na po kayo lumabas po. Opo, diretso na po tayo sa labas. Tatay, saan po kayo, tay? Oh, mami, dito po kayo.
At hindi lang tulong medikal ang maiuwi ng ating mga pasyente dito po sa Balut, sapagkat bago po kayo lumabas ay meron din pong pabaon ng ating minamahal na Yorme po para po sa ating lahat. Ayan. Dito po kayo, Nay.
Dito po, nanay. Diyan lang po kayo. Huwag po muna lilipat. Antayin niyo po yung advice ko namin. Ubusin lang po natin yung first row bago po kayo lumipat para hindi po magulo. Ha? Isuyo na lang din po yung mga dala po natin.
Kaya wala po munang lilipat hanggat wala pong tinatawag ha, para po hindi magulo. Sige po.
John, John, tanggal tayo. Saan po kayo? Pila po kayo?
Dapat tanggal na tayo. Hindi, dapat tanggal tayo. Nahihirapan, ang daming Hirap maglakad eh.
Oh, tanggal. Para lumuha.
John.
Next po. Kasi tayo para
Patay na yan. Oo. Osti.
Di ba pala?
Kaya saan yung papel nyo?
Wala na.
Hindi, yung sobre nyo nasa. Ayun po, doon po kayo para makuha niyo po yung papel. Kita kayo kay Kuma.
Yes po, Eduardo.
Tao ang nakangiti kahit papaano. Mabilis na, isang oras ka lang.
Yes, boss. Thank you, thank you, boss. Nasagot na po ninyo yung katanungan nila.
Natakot na ako, baka umulan pa eh. Pero salamat sa Diyos.
Shout out naman sa pinakamaganda nating vice mayor.
Maraming salamat po ulit, Chairman Ahesta and Council.
Gawad.